So ayan mga boss, ah, magandang umaga. Ayan, ah, nandito na tayo sa job site. So for today's video mga boss, kagaya ng sinabi ko sa inyo, uh, isi-share ko sa inyo yung pagli-layout natin ng hagdan at paggagawa. Ayan, dahil uh, ngayon na natin gagawin, so samahan nyo ako mga boss. Ayan. Yan yung mga step niya mga boss. Yung Sabado, uh, pinabricate na natin yan. Ngayon, uh, pinapagrinder ko muna bago natin ilagay. Ayan. Pinapagrinder ko kay Lakay. So ito mga boss, nag-layout ako, nagkumuha lang ako ng level dito. Ayan, so yung ating so yung ating pinaka-landing niya mga boss, ito yung taas niya. Ayan, nasa one meter siya yung taas. So dahil nga yung gagamitin natin na pinaka-mother niya dito is uh, yung tubular na four by four, ayan. Kinuhanan ko lang siya ng kinuhanan ko na siya ng pattern para pag kinat natin, makukuha na natin ng haba niyan mga boss. Ayan, naglagay ako ng tansi. At sa pagkuha ng pattern mga boss, ganito lang yan. Ayan. So nagsukat ako ng four dito dahil four yung four inches yung ating lalagay dito. Ayan, four inches, four inches. Tapos kinuha ko lang siya ng pattern na ganyan mga boss. Ayan. Ayan siya, no. Tapos yung isa, ayan, nakata nakalagay, nakakat lang siya sentro. Tapos yung isa naman, ito siya mga boss. Ayan, yung down. Pasensya na kayo mga boss, wala kasi akong taga-video. Ayan, so lagyan na lang natin ng marking. Down. Lagyan na lang natin ng D. Tapos yung dito, L na lang, yung red. Ayan, nakapa-L siya. Ayan, ganyan siya. Tapos yung sa taas mga boss.
Yung dito naman sa taas mga boss, ito yung ginawa kong pattern din para minsan na lang yung cut natin. Ayan, ganyan siya. Ayan, sana nakikita nyo mga boss. Ayan. So dito yan sa sentro. So ito na yung cut ng ating tubular. So makukuha na na natin na sukat yan mga boss. Ayan, no? Ayan, dito tayo kukuha na sukat tsaka dun. So ika-cut muna natin para makita nyo mga boss, no? Ika-cut ko muna. Ayan. Tapos ito yung sentro natin. Dito babaw yung tubular natin. Ayan. So ayan mga boss, yung kinuha, ginamit nating pattern nito, ayan, nakaguhit na. Ayan. So ayan. Tsaka yung isa, ayan mga boss. Ika-cut lang muna natin yan, tsaka yung dito. Yung pinaka itaas niya mga boss, ayan. Ayan. Yung dito sa taas yung kinuha na natin doon, ito yung gagamitin natin. Ayan siya. So kinuha na lang namin na sukat yan hanggang doon sa hanggang sa, sa, pag, sa paglalagyan niya mga boss, ay mga boss, ayan. Bali sukat niyan mga boss is two seventy-one hanggang dito. Hanggang dito. two seventy-one hanggang dito. Tsaka yung hanggang dun sa tubular na four by four na yun, yung pagdidikitan niya na. Pagdidikitan niya mga boss. Ayan. So ika-cut muna natin siya mga boss, no? Ika-cut muna natin siya para makita nyo. Ito siya guys, nakat na natin. Ayan siya. So ito yung padron natin, ayan. Sakto-sakto sa ginawa nating padron. Tsaka yung dito. Ayan. Bali two seventy-one. two seventy-one siya mga boss. Ayan. two seventy-one. Ayan mga boss. No? Tapos sisilsil muna natin yung pupunta doon. Ayan, mag-e-X siya ng pag ganun mga boss. Katulad ng mga ginagawa nating dating hagdan. Kaso ito, tubular lang. Yung mga ibang ginagawa natin is sa uh, mga I-beam yun mga boss. Ito tubular, pero matibay na rin yan. Ayan, sisilsil lang nila kayo yun.
Ayan siya guys, nailagay na natin yung kanyang mother. Ayan. So naka-bound siya dito ng mga one and a half inches. Tapos may pit pa sa palitada to mga boss. Ah, tapos meron pa tayong isa dito niyan. Magko-cross siya pag ganun. Ayan. So bali ganyan siya mga boss, no? Ayan. Ito na yung mga step natin dahil ginawa ko na noong Sabado. Ayan, ganyan siya. So hindi lang siya basta ganyan. Uh, ikakat pa natin to mga boss. Ibabaw natin yung tubular. Itong ating step, ibabaw pa natin dito yan mga boss. Ikakat pa natin dito yan. Ayan, ikakat pa natin dito para flat siya. So dahil ito, itong pinakadulo niya mga boss, dahil ito na yon, dito na tayo kukuha ng sukat niyan. Ayan. Doon. Pare-pareho lang naman yung sukat niyan mga boss. Ayan. Ipapasa lang natin dito yan. Ayan. Hindi na natin lilayout ng paganyan. Dito na tayo kukuha ng sukat. Dito na yung layo nito. Ayan, halos pare-pareho yan. Kaya kailangan nila, babalik natin yung tansi. Ayan. So ikakat lang muna namin to mga boss. Ay guguhitin ko muna, no, para makita niyo mga boss. So yun mga boss. Bali ito mga boss, ikakat pa natin to mga boss. Pakita mo yung guhit. Ayan. Ikakat pa natin to mga boss para pumasok yung tubular. Ayan. So kinuha na ko na siya ng pattern mga boss. Ayan, bali papasok siyang ganyan mga boss. Ayan, papasok siyang ganyan para matibay siya. Ayan, so ikakat muna natin lahat to mga boss. Ayan, kinuha na ko na rin ng pattern. So ipapasa lang natin dito yan. Ayan. Pare-pareho na yan mga boss. Pasa lang natin dito. Ayan. At saka yung sukat nito mga boss, tsaka yung dito, pare-pareho yan. So kung thirty-three yan, thirty-three. Hanggang dun. Ayan. Ito na yung bilang pattern natin mga boss. Ayan, mga diskarte malupit. Lalakay. Mga diskarte mga boss. Ayan. Para hindi ka nasukat na sukat, kuha mo ng pattern. Ayan siya guys, nakat na natin. Ayan. Binaba natin dun. Inalis muna natin dun para hindi tayo mahirapan mag-cut. Ayan. Kinat na lang namin dito sa baba. Ayan. Madali lang naman ibalik to kasi may meron na siyang pagwe-weldingan dun. Ayan. So, ganyan siya guys pag nakakat na. Ayan. Ayan guys. Ito. Dito siya naka, nakakat. Ayan. So ilalagay na lang natin yan dito mga boss. Ilalagay na lang natin doon.
So yan siya guys. Naglalagay na tayo ng step. Ayan, oh, ninispat ko muna ng temporary dito para makapak tayo kahit papano kasi pataas yung paglagay natin. Ayan. So, ayun yung kinaltas natin mga boss. Ipupulwed na lang natin yan. Tapos lalagyan natin ng steel matting yan. Ayan.
Para sisementuhan pa natin to mga boss, pa-flooring pa natin ng concrete bago yung ano kahoy. Ayan, para matibay siya. Ayan, so naka spot spot muna. Bukas na yung pagpupulwed mga boss. At least natapos natin yung paglalagay natin ng mga step. Ayan. Ayan, ganyan yung kinalabasan mga boss. Ayan siya. Ayan. So medyo lumit lang yung landing natin, gawa nga nito. Pag uh, linakihan natin, mauntog na tayo dito. Kaya liniit ko na lang yung landing niya. At least meron siyang ano. Ayan, mauntog na tayo. Pag linakihan pa natin yung landing. Ayan o. Ito mga boss, oh. Sakto. Ayan o. Sakto lang siya. Kaya hindi tayo makapaglaki ng landing. Oh. Ayan siya. Andun. Ayan. So wala na siyang galaw. Ayan, dahil nga kinat natin yung tubular. Ayan, nakakat to. Pupulwed na lang natin to mga boss. Ayan, pupulwed na lang yan, kabilaan. At uh, pag napulwed na yan, uh, lalong titibay kasi mag-ano na yan, mag-melt uh, na sila. Or magdudugtong na yung mga join niya dito. Ayan.
Panayin niyo itang kape. Yung model mo ibaro kakin.
Yung mga boys, oh. Tan! <laughs> Natapos na rin yung ano, ni Parin Jel, oh. Natapos niya yung dito, tsaka yung sa likod, mga boss. Ayan. Pinagpalitada ko muna siya, gawa nga nung hindi pa tayo pwedeng mag-asinta doon dahil dalawang araw pa lang yung ating slab, baka hindi pa ganun tuyo yan. Mas maganda na yung sigurado mga boss. Yan. So paano mga boss, hanggang dito na lang po muna ang ating video ngayon at uh, kita-kita po tayo ulit sa ating next video. Ayan. Abangan niyo po yung pagtatapos ng ginagawa natin ng hagdan mga boss. Bukas ilalagay natin yung mga matting or uh, at bukas bibili pa tayo ng tubular na four by four mga boss. Kulang, nagkulang yung tubular natin. So paano mga boss, kita-kita tayo ulit. Paalam po muna.